Hello! Good day, mga idol. Ito ang trending na tattoo ngayon. No? 555. O, bakit? Bakit? Kasi nung active pa ako sa military, mga idol, ito ang baon-baon namin. Ito yung inuulam namin. Ito ang bumubusog sa amin. Ha? Kaya tuwing nabubusog kami ng dahil sa 555 na yan, mga idol, ay, ha, gumagaling kami sa bakbakan, mga idol. Timbuang lahat ang mga kalaban namin, mga idol. So now you know. Ha? Alam nyo na, mga idol. Hanggang sa muli, idol.